Hello guys! Manguha ko og talong. Ito na nako ang cellphone diha guys ha. Yan siya guys. Awa guys. Talong. Good morning guys. Ito guys. Ito yung kinuha kong talong doon sa labas guys. Ito. May gagawin akong luto nito guys. Ibang klase na pagkatorta. Lalagyan ko siya guys ng kamatis. Lalagyan ko siya guys ng kamatis. Tignan nyo ang gagawin ko ngayon. Tapos, ito, bombay, bawang. Tapos, lalagyan ko din siya ng harina. Ayan siya guys. Gayatin ko muna tapos liit-liitan ko. Ayan guys, oh. Ginagayat ko. Liit-liitan ko. Sa kwarto kasi si Bibi. Naglalaro siya. Liit-liitan ko ang gayat niya guys. Oo! Ayan siya guys, oh, lalagyan ko siya ng dalawang itlog. Itlog. Tapos, magic sarap. Tapos, bitchin. Tapos, lagyan ko siya ng konting breading mix. Tapos, ito guys, harina. Ito na yun guys. Ito na yung talong. Ito yung talong guys, oh. Ito yung talong. Ito yung talong. Dalawa lang ang iano ko. Tapos, ito yung samya. Nagayat ko na. Yan siya guys. Lagay ko muna itong cellphone dyan guys, ha. Kasi mag-aano na ako.
Ayan siya guys. Ito yung itlog. Ayan yung itlog guys. Tapos, ayan siya guys. Lagay ko na tong talong. Kasi binabad ko siya sa tubig. Ayan siya guys. Lagay ko na naman ulit. Kasi hindi pa tayo tapos. Tapos ito yung samya guys. Ito yung kamatis. Niliit-liitan ko siya. Tapos ito yung bawang at bombay. Paghalo-halo na sila. Naghalo na sila guys. Ito ang makulit kong dalawa guys. Ang pusa ko, tapos si Bibi. Yan ang mga makulit ko dito. Silang dalawa talaga ang pinakamakulit dito sa akin. Tapos lalagyan ko na siya ng harina. Hindi na ako gagamit ng asin kasi maglagay kasi ako ng Magic Sarap. Tapos maglagay ako ng konting breading mix. Mayroon na kasi siyang lasa eh. Kaya maglagay pa ng asin, aalat siya. Ito siya guys. Oh. Naghalo-halo ko na siya. Dalawang talong guys. Maliit lang yung talong yung nakuha ko sa labas. Dalawa lang ito na talong. Tapos dalawang itlog. Tapos maglagay ako ng konting Magic Sarap. Tapos bitchin.
Dagdag ko na lang ito. Itong isang gantong harina, maliit lang. Ayan lang siya. Tapos, panghuli, lalagyan ko na siya ng breading mix. Ito siya guys. Yan natin. Ito siya. Ito siya kasi hindi siya gaanong maalat. Ito ang ginagamit. Tama lang ang ano niya. Tapos lalagyan ko siya guys ng paminta. Buo kasi ito kasi walang durog, kaya dinurog ko na lang. Kasi mabango kasi siya. May paminta, may kunting anghang. Kaya dyan muna. Ayan siya guys, pinrito ko na guys, kaya baliktad ko muna. Ito na yung talong guys. Nakakaibang version ng torta. Kasi ginayat-gayat ko siya. Tapos nilagyan ko siya ng harina. Dalawang talong lang to guys, pero ang dami nang maluluto. Crunchy kasi ito kasi mayroon kasi itong konting breading mix na nilagay ko eh. Kasi ayoko puro harina, ayoko. Ayan.
Yan na po guys ang naluto. Mayroon pa dun sa kawali. Sa dalawang itlog lang to guys ha. Ito na siya guys. Oh. Diba? Kakaibang torta guys, no? <laughs> Ayan siya guys. Ayan na po ang aming ulam ngayon. Ito lang po, kinuha lang po namin to sa labas guys. Ito na po siya, finish. Finish na guys. Tapos nang naluto. Kumain na si Bibi. Tapos mayroon pa doon. Kaya, thank you for watching guys. Ayan na siya guys. Ayan. Ayan na siya guys.